Doc Willie, Doc Willie, Doc Willie. Oh, alam niyo na ba ang mga balita, mga kaibigan, mga kababayan? Dr. Willie Ong for Senador. Yan ang mga gusto kong tao, mga kaibigan. Hindi po ako nagpapabiyos dito. <laughs> Hindi po ako. Eh, kung yung mga basher ni Doc Willie, lumipat kayo dito sa akin. Ako ang ibabash ninyo. Yung tao na nagmagandang loob lang, binabash ninyo. Alam po ninyo, mga kaibigan, ito totoong usapan. Ako po, hindi po ako mahilig sa politika. Ang gusto ko lang, ang naalala nyo ang pinag-aralan natin kahapon, kung anong klaseng tao ang gusto nating iupo, piliin natin ngayong eleksyon. Ang gusto ko po, kagaya nito ni Doc Willie. Nakikita nyo naman, may malubhang sakit pero gusto pang maglingkod sa bayan, sa bansa. Alam niyo, nasubaybayan ko kasi yan eh. Di siya pinalad nung nakaraang eleksyon. At ang sinasabi, sinabi niya mismo na ang kanyang karamdaman, parang doon niya nakukuha sa mga basher. Hinahamon ko kayo, mga basher, lumipat, lumipat kayo dito sa akin, mapapalaban kayo. <laughs> Nako, kung alin pa yung tao na gustong magtumulong, eh, ako, mga kaibigan, hindi po ako mahilig sa politika. Pero, siyempre, bilang ako'y botante, gusto ko piliin ko yung totoo, yung tapat, hindi yung nangbobola lang palagi. Pag nandun sa meeting de avance, ang ganda ng mga sinasabi. Tapos, <laughs> pag nakaupo na, nagbubutas lang ng bangko. Napakasakit pong ano yan, mga kaibigan, ha? Alam nyo ba, nagbubutas lang kayo ng bangko diyan sa Senado. <laughs> Tapos, kung kayo'y makabatikos sa mga tao, ang galing nyo magbatikos, pero wala kayong nagagawang batas. Ayan po ang masakit na katotohanan, mga kaibigan. Kaya po, pipilitin ko pong tuwing umaga, kasi umpisa ng filing kahapon, ha, ng candidacy. Nag-umpisa kahapon ng aking vlog tungkol sa politika. Oh, sana mapanood ninyo kung paano natin mapili yung tamang tao. Kasi lagi lang po tayong na ano eh, parang lagi lang tayong nagkamali eh, di ba? Tapos sabi niyo, "Sayang yung boto ko doon."
Panoorin niyo yung video ko kahapon kasi hindi po kasi pwedeng umasa tayo sa ating binuboto na gumanda ang ating buhay. Ang ating sarili mismo ang magpaganda sa ating kabuhayan. Pagsisikap, pagdarasal. Hindi pwedeng iasa kung sino-sinong, <laughs> lalo na yung nainis ako diyan sa mga ang galing lang magbatikos tapos wala naman nagagawang batas. Kaya nga sinasabing mambabatas, dapat may nagawang batas man lang eh. Kaya mga kaibigan, ang piliin po natin ha, mga re-electionist, yung may mga nagawang batas, yun ang ating piliin. Mag-ingat po tayo kasi ngayon, alam niyo mga party list, dati, tatakbo ngayon karamihan senador na. Nag-umpisa lang yan sa party list eh. Ha? Tapos pag nakachamba na punta senador yan, tingnan mo, magbutas lang ng bangko yan. <laughs> Di ba? Kaya po, ito pa, babalik po tayo kay Doc Willie kasi sabihin niyo, paano makapaglingkod yan ganyan, may malubhang sakit. O baka yung mga basher dyan, <laughs> sabihin pa ninyo, eh, paano na yan? Malalang sakit, tapos ibubuto natin. Mga kaibigan, alam naman ninyo, kung baka kung mahina kayo sa balita, si Doc Willie ay nasa pagamutan sa ibang bansa. Ito isang halimbawa ha, kung hindi kayo marunong mag-isip. Ang mag-file ng candidacy ang kanyang asawa. Di malaman kung ngayong araw na ito o bukas. Siyempre, 8 <laughs> araw lang yung ano ha. Baka makalimutan ninyo yung kayong pampagulo sa politika dyan eh. <laughs> Makalimutan niyo mag-file ng ano, 8 araw lang yan ha. <laughs> Ibig sabihin mga kaibigan. Ibig sabihin, pwede pala. Hindi naman ako expert sa politika eh. Pwede pala na ganoon, magpadala ka lang ng kinatawan na pupunta sa Comelec, kagaya niyan, si Doc Lisa ang mag-file ng candidacy para kay Doc Willie Ong. Ngayon, sabihin niyo, manalo si Doc Willie, sinong magtatrabaho? Ano yan si Doc Lisa? Ganon po yan eh. Ang ibig sabihin lang, ang gusto natin ay yung katapatan ng tao. Huwag po tayong mag-alala na magtrabaho. <laughs> Ha? Ay, mayroon naman yung mga kinatawan, may mga abogado din yan. Ha? Ang importante, yung ugali ng tao. Nakikita nyo naman sa si Doc Willie, kahit nasa ospital, panay ang vlog. Kayo mga vlogger dyan, sino bang iboboto ninyo? Alam ko may tumakbong vlogger din eh. Ako nga, bala ko nga sana. <laughs> Joke, hindi tayo pwede ron ha. Mainitin ang ulo ko, mga basher, baka <laughs> hamunin ko pa ng one-on-one yan eh. Mga kaibigan, hindi po tayo gumagawa-gawa ng kwento. Ibig sabihin, yun po ang, para sa akin, yun po ang gusto kong tao.
Yan, pag nakaupo yan, tapat yan. Kasi ang ibig sabihin, mga kaibigan, ang ano niya, malasakit sa mga tao. Alam niyo na ba kung anong gusto niyang projectin? Yung sa medicine, sa mga gamot. Na magiging makakuha man lang ng budget, na magiging, kung hindi man libre, napakamurang gamot. Yun po eh. Ibig sabihin, ayan, si <clears throat> Senator Bong Go, mayroon din ganyang programa. Maraming salamat po, Senador. Kasi yung malasakit mo, nagamit din namin yan nung inoperahan ng aking asawa dyan sa PGH. Maraming pong salamat, Senador Bong Go. Ano ba ngayon? Re-election. <laughs> Basta po, alam na po natin ha. Yung mga binabanggit kong pangalan, yun po ang dapat nating piliin. Huwag po tayong pumili doon sa palaaway na wala nga nagawang batas, palaaway pa. <laughs> Pupunta ka doon Senado, inom kang tubig. <laughs> Gastos pera namin yan. <laughs> Wala ka, puro ka lang pambabatikos. Naku po. Ayan po ha, mga kaibigan, sana po piliin natin mabuti. <clears throat> Kasi kadalasan, lagi tayong nasa huli magsisi tayo kasi bakit yun pa ang binoto ko? Ay wala na po tayong magagawa doon. <laughs> Nanalo na yan. Kaya po nga, mag-ingat nga sa pagpili. Kaya po sana ako laging maghatid ng balita sa inyo kasi malayo pa ang eleksyon. Kaya hindi ko na muna babanggitin yung ano, kung sino-sino nang tumakbo pagka senador. Senador lang ating ano ha, yung dosing senador, yan lang ang lagi kong i-update sa inyo. Ha? Mayroon na, sino ba ang nauna kahapon? Parang nauna yung ano eh. <laughs> Yung mga atat na atat. <laughs> Yung mga veterano, wala pa, parang wala pa akong narinig. Ha? Basta pagkatapos ng 8 araw na filing, saka ako magbalita sa inyo kung kumpleto na yung 12. 12 ba? 12 yata ngayon ang ibig sabihin, doon kukuha ng 12 ngayon. Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang ating video. Doc Willie, pagaling po kayo. <clears throat> Kung kayo man ay binabas nung nakaraan, ay siguro ngayon ibabas na naman kayo. Alam ko nang ang iyong puso nakalaging mabait sa kapwa. Kasi kahit nung nandiyan ka sa ospital, lagi ka pa rin nagtuturo sa mga tao.
Yung, alam mo yung mga vlogger, alam nyo mga guys, mahilig kasi kayo, doon lang kayo lagi sa purong nakangisi, tawa-tawa. Anong makukuha nyo doon? Alam nyo na ako minsan nainis ako eh. Yung mga kabataan, kayo mga vlogger dyan, ginagamit nyo pa yung mga bata sa mga joke. Akala nyo ba tama yung ginagawa ninyo? May bago pa ngayong viral na minamali-mali yung bata. Siguro mag-ama yun. Ano bang pambansang ganito, ganito? Tapos kunwari, usapan naman nila, tatanga-tanga yung bata. Matutuwa ba kayo na yung anak ay magiging mahina ang kokote? Huwag pong ganun sa pagbablog. Kailangan po magkaroon po ng karunungan ang kabataan. Mayroon pa ako dyan, nainis ako eh. Kunwari, teacher. Sabi nung teacher, doon sa blackboard, ha? Di naman siguro totoong, baka teacher-teacheran lang din. Di ba? Nagawa ng drama. Kung halimbawa ako nagkaroon ng ganito, number 1, number 2, halimbawa, asawa ba, ganun. Ano ako? Anong sagot ng bata? May kalandian po. Tawanan. Hindi pwedeng ganun na, parang minamali niyo yung mga bata. Ha? Ayoko nang ganyan eh. Sa pagbablog, kaya nga tayo pinagkatiwalaan dito kung minsan. <laughs> Kasi social media, dapat ka panipaniwala. Kaya nakikita nyo ba kung mayroon ba akong joke na mga vlog? Wala. Ayoko yan. Kasi kung, lalo na sa mga kabataan na ida-down mo, mayroon pa ako dyan nakita, saan na bigas na 20, kumakanta ang bata. Huwag niyong turuan ng mga bata. Hindi ba kayo na lang matatanda? Kung gusto niyo mag-joke-joke, mag-joke na lang kayo palagi. Tapos nakakasira sa kabataan yan. Siya, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa mga unti-unting nakakakilala sa akin channel na nakakaboring, pero kapulutan ng aral. Patuloy lang tayo sa mga pangarap. Doc Willie, pagaling po. Kaya natin yan. Ingat po tayo.